Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na mayroong mga robot na sa sobrang husay ng pagkakagawa ay maaari na raw palitan ng mga taong naglikha sa kanila? Kaya mula sa mga kalahating tao, kalahating robot hanggang sa makabagong insekto ay pag-usapan natin ang 10 robot na kayang palitan ng buong sangkatauhan. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Cyborgs. Alam mo ba na sa ating kasalukuyang panahon ay mayroong mga tao na tila ba kalahating robot? Ang tawag sa mga taong ito ay mga cyborgs, kung saan ang ilan sa kanilang parte ng katawan ay pinalitan ng mga parte ng robot na maniwala ka man o sa hindi, ay kadalasang mas nagiging dahilan para mas maging mahusay sila kumpara sa ordinaryong mga tao. Dulot na kung makokontrol daw nila ng maayos ang kanilang bagong parte ng katawan ay malalaman nila na hindi ito napapagod at nangangalay, kung saan kagaya rin ng mga robot ay higit na mas malakas din ito kumpara sa ordinaryong parte ng ating katawan. Ang ganitong klase ng mga cyborg ay talaga namang sumikat at naging popular dahil sa mga pelikula at palabas na nagpapakita nito. Ngunit dahil sa kasalukuyang panahon ay sadyang umaasenso na ang teknolohiya ng ating planeta, ay marami na ring mga tao ang tunay na cyborg kung saan ang kanilang paa, kamay at ilang parte ng katawan ay naging robot na, na maaaring maging tila ba evolution raw natin patungo sa hinaharap. Number 9. Digit. Sa dinami-rami ng mga robot na kasalukuyang naimbento na sa ating mundo, ay alam mo ba na mayroong isa na nakadisenyo para palitan ang mga nagdi-deliver na tao? Ang robot na ito ay ang tinatawag na Digit na ginawa noong 2018. Kung saan mapapansin mong naglalakad ito gamit ang kanyang dalawang paa na mayroon raw sensor upang malaman ng robot kung mayroon ba siyang mababangga o di kaya matatapakan. Nakadisenyo raw ang Digit para maging taga-deliver ng mga bagay sa mga bahay, kung saan ang 3 oras na tinatagal ng baterya nito at bilis na 1.5 metro kada segundo ay talaga namang makikita natin kung bakit unti-unting sinusubukan na silang gamitin ng mga delivery company sa ating planeta. Nasasabing nagbibigay takot sa mga taong nasa ganitong klase ng trabaho at industriya na mawalan sila ng trabaho. Number 8, Sophia. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na mayroong robot na sa sobrang husay ng pagkakagawa kung saan tila ba isa na siyang totoong tao ay nagawa siyang gawing totoong residente ng isang bansa? Ang robot na ito ay si Sophia na inilabas sa publiko taong 2016 kung saan ang lahat ng kanyang sinasabi at nalalaman ay nakaprogram na. Ngunit nakaprogram din siya para maalala ang kanyang mga nakakausap at mga sinasabi nito, kasabay ng kakayanan niya ring matuto, kung kaya't makikita lamang na para bang isa na siyang totoong tao. Dahil rito ay ginawang residente ng bansang Saudi Arabia si Sophia, kung kaya't siya lamang ang natatanging residente sa buong mundo na hindi tao, na ayon sa mga eksperto ay maaaring madagdagan pa raw sa paglipas ng mga panahon.
Nakadisenyo si Sophia para maging katuwang ng mga nurse sa pangangalaga ng mga senior citizen sa mga retirement homes, kung saan siya magsisilbing kausap ng mga matatanda para meron silang ituring na kaibigan at masasandalan sa panahong nararamdaman nilang nag-iisa na lamang sila sa buhay. Number 7. Robot Bartender. Kung mahilig kang uminom ay sigurado akong magugustuhan mo ang susunod na robot na ito na kung tawagin ay Robot Bartender, na kasalukuyang ginagamit sa ilang airport sa bansang Singapore, kung saan matapos mong ilagay ang halo ng iyong inumin ay kusa at mag-isa raw nitong gagawin ang iyong gusto na naaayon sa timplang iniutos mo, kung kaya't maaari raw mag-eksperimento ang mga tao rito ng iba't ibang klase ng alak at timpla na kanilang gustong inumin na talaga naman raw tatampok sa maraming mga tao at magbibigay sa kanila ng aliw habang inaantay ang kanilang sasakyang eroplano. Number 6. Robonauts. Maliban sa mga gawain sa loob ng ating planeta ay alam mo ba na meron ding robot na nakadisenyo para tulungan ang mga manggagawa sa labas ng ating mundo? Ito ay ang tinatawag na Robonaut, na isang uri ng robot para sa mga astronaut kung saan magsisilbing katuwang daw ito ng mga astronaut sa ating kalawakan. Dulot na siyang magsisilbing tagaayos at tagagawa ng kanilang mga gawain mapaloob o labas man ng rocket. Sa kadahilanang hindi kinikailangang huminga ng mga robot. Sinasabing sa susunod raw ng mga dekada ay maaaring mas mapahusay pa ang mga Robonauts, kung saan sila na ang ipapadala natin sa ibang mga planeta para mag-imbestiga, kung kaya't hindi na natin kakailanganin pang magpadala ng tao sa ating kalawakan, na siguradong makakatulong daw para mas makatipid tayo sa mga proyekto patungkol sa labas ng ating mundo. Number 5. Soft Robotics. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang karamihan ng mga robot na ginawa sa ating kasalukuyan ay matigas at may kontroladong pagkilos. Pero ibahin mo ang mga ito sa kung tawagin ng mga eksperto na soft robotics. Dulot ng kakaiba at bagong uri ng robots na kabilang sa kategoryang ito ay naglalayo na gayahin ang kilos at paggalaw ng mga ordinaryong nilalang sa ating mundo. Kung kaya't magmimistula raw silang tunay ng mga hayop na ayon sa mga eksperto ay maaaring makatulong daw upang mas mapaunlad ang ating kakayanan sa pagpapalit ng mga parte ng katawan ng ibang tao, kung saan kapag mas napaunlad na daw ang soft robotics ay maaaring sa susunod na mga taon ay mayroon ng mga tao na mayroong kamay na kung gumalaw ay kagaya sa galamay ng mga pugitan na nagpapakita lamang na sa hinaharap ay maaari na nating magaya at magawa ang kakayanan ng karamihan sa mga hayop na naninirahan sa planetang ating ginagalawan.
Number 4. Moley Robotics Kitchen Cook. Hindi lamang sa labas ng ating mga tirahan ang pwedeng mapalitan ng mga robot, kundi pati na rin ang pagluluto sa ating kusina mula sa bagong imbentong robot na ito na kung tawagin ay Moley Robotics Kitchen Cook, kung saan ang isang nakadisenyo ng kusina ay merong nakakabit na dalawang robotic na kamay na magluluto rito ng kahit na ano pang gustuing putahe ng may-ari. Kakailanganin lamang daw ilagay ang mga sangkap sa espesipikong lugar upang tama at maayos itong magamit ng robot na ayon sa mga gumawa nito ay kayang kumilos ayon sa nakakode sa kanilang estilo ng mga chef na kanilang pinagayahan, kung saan dagdag pa rito ang lagpas 4,000 mga recipe na pwedeng pagpilian ng customer na bibili sa Moley Robotics Kitchen Cook na magsisigurado raw na hindi pa ulit-ulit ang putaheng lulutuin nito. Number 3. Leo. Alam mo ba na mayroong robot na parehong naglalakad at lumilipad? Ang robot na ito ay ang tinatawag na Leo na makikitang may dalawang paa na ginagamit niya raw para makapaglakad at mga propeller na kagaya sa mga drone na gagamitin naman ito para makalipad. Bihasa sa parehong paraan ng paggalaw si Leo, kung saan makikita pa nga na kaya niyang mag-skateboard, kung saan sa sukat raw nito na 2.5 talampakan lamang ang tangkad ay sinasabing perpekto raw ang robot na maging kalaro ng ating mga kabataan. Dahil ang Leo ay merong kakayanang lumipat at maglakad, ay kakayanin raw nitong makakilos sa kahit na anong sitwasyon. Kung kaya't mapakalsada man o himpapawid, ay maaari raw itong masundan ang batang kanyang inaalagaan at mapagbigay alam ang ginagawa nito sa mga magulang. Number 2. ANYmal. Hindi lamang daw ang mga tao ang maaaring mapalitan na ng mga robot sa kanilang mga kayang gawin, kundi pati na rin ang mga hayop na talaga namang maipapakita sa robot na ito na kung tawagin ay Animal, kung saan naglalakad ang robot gamit ang apat na paa kagaya sa karamihan ng hayop sa ating planeta na naging dahilan para maging higit na mas maliit sila kumpara sa atin. Dahil sa kanilang maliit na tangkad ay kakayanin raw nilang mapasok kahit pang maliliit na mga espasyo, kung saan dahil meron silang nakakabit na kamera ay makakatulong raw ito para mapag-aralan at maimbestigahan natin ang mga lugar na sadyang imposible nating mapasok at mapuntahan sa normal na paraan. Waterproof din ang Animal at dahil naaalala raw nito ang mga daanang kanyang tinatahak ay magiging pamilyar din ito sa lugar na kanyang tinitirhan, kung kaya't kalaunan ay kakayanin na nitong maglakad at kumilos mag-isa nang hindi kinokontrol ng kahit na sino. Number 1. RoboBee X-Wing.
Kahit na nalaman na natin na pwedeng mapalitan ng mga robot ang mga kahayupan sa planetang ating ginagalawan ay talaga namang mahirap pa ding paniwalaan ang nagawa ng mga eksperto na kung tawagin nila ay Robo-Bee X-Wing sa kadahilan ng tila ba isa itong robot na insekto na mapapansing mayroong maliit na sukat na makatutulong raw para makapasok tayo sa maliliit na espasyo at maimbestigahan ng mga lugar at pangyayaring tanging maliliit na nilalang lamang ang kayang makakita. Nakadisenyo raw ang robot na ito para maimbestigahan natin ang mga gumuhong gusali, kung kaya't dahil rito ay mas mapapadali ang mga gagawing search and rescue operations ng mga otoridad na hindi maitatangging makakatulong para maligtas ang napakaraming buhay sa mga panahong magkaroon ng sakuna. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang sa pag-unlad ng ating planetang ginagalawan ay mauusad rin ang teknolohiya, kung saan sa matinding pag-asenso raw ng ating mga imbensyon ay maaaring nalalapit na ang panahon kung saan ang ating mundo ay mapapatakbo na ng mga robot na tayo lang din ang may gawa. Kaya para sa'yo, sa tingin mo ba ay posibleng mapalitan na tayo ng mga robot? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.